Hello guys, tutorial kung paano kumita habang nanonood naman tayo sa TikTok. Wow, di naman earning up in TikTok. Hindi, joke lang. Kaya panoodin nito, let's go! Bago ang lahat, intro muna tayo. Una guys, pumunta tayo sa ating mga TikTok account. Yan, TikTok app pala. Sorry naman.
Ex, kamusta na? Kilala mo pa ba ako? Ako
Tapos, wait lang, yan. Makikita na ito, pindutin yung coin.
Voice act with me. Let's do the script about a journalist and
Ako yung coin na dito yung akin. Ang unang ano nan, parang ano, coin, ano, parang supot, gano'n, no? Supot na kulay orange, gano'n. Wala pa ito. Dito tayo muna, yan. Sabi invite, pindutin na yan yung invite. Yan. Yan. Reward tip. Your friends will also get rewards by completing tasks. Kailangan na yan i-share. Doon dyan tayo madaming pen. Kung hindi na yan i-share, wala kayong makukuha. Kaya, mas madami ako sa Facebook. Pindutin natin Facebook. Yan. Tapos, pindutin na maklagay ng caption. Type tayo. Ako, ayaw ko. Next. Yan. Tapos, post. Yan. Wait, wait, wait din natin. Yan.
May nakita akong shooting star.
Babalik tayo sa TikTok. Tapos back na lang. Diyan na sa FB. Yan to. Yan. Ito yung pinost natin kanina. Yan to. Tapos, ito yung pangalawa. Tuturuan din naman tayo kung paano ma-cash out dito.
Wish ko. Sabi ko, please, gawin mo siyang masaya.
Pindutin na yung coin.
The star said,
Kung paano pala muna ma-start. Nandun ma-start. Pindutin na yung watch. Yan. Tapos may ikot na din tuloy.
I answered, mahal ko siya.
Yan. Dito din ulit. Ito na, paano nga ba ma-cash in dito? Nandun. Pindutin na niyo yung video. Yan. <coughs> Wait din natin. Ito, andito na tayo sa video. Yan. Tapos kailangan na dito, eh ano yung payment na gagamitin ninyo? GCash man yan o Maya. Ako, GCash ako. Kaya nilakin din na dito. Yan. Yan, nilakin din na yan. Okay na ako yan. Yan. Mami, yung dami na kadami pa yan, just na i-video. Kailangan na maipon. Mayroon dito, 3 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos, at 3,000 pesos. Dito yung tayo 3 pesos, 34 yung pera ko. Ano, ang hirap maipon dito. Dapat pag nakapili na kayo, pindutin na ninyo yung withdraw cash. Yan. <coughs> Wait yan ninyo.
Yan, mapapakita na yan. Yan, mapapakita na yan yung processing time, may time, withdraw account, GCash in the middle. Withdraw amount, 3 pesos. Tapos, pindutin na ninyo yung continue to withdraw. Yan. Yan na yung mapapakita, may time. Maantay tayo dito ng oras. Yan, waiting, processing, waiting. Yan. Yan, okay, okay na nun, guys. Yan, buksan natin yung message. Yan. Hindi, GCash na yun nakita sa akin. Ayun, sabi. You have received 3 pesos GCash from TikTok. TikTok Shop. TikTok WMSD. Your new balance is. Yan, danan-danan. May pera para sa akin GCash. Mga tabi, tabi. Yan, 3 pesos. Na ano na natin. Pumasok na yan, guys, 3 pesos. <coughs> Waiting natin. <coughs> Yan, isayin ko na yung akin dito. Yan. Guys, hindi ko ba yung nasabi sa inyo kanina? Yung laman na ng GCash ko, 150. Ngayon, nag-withdraw ako. 3 pesos yun sa TikTok ay 150 na. Hindi to, guys, hindi. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong video tutorial, huwag kakalimutan mag-like, follow, and share sa aking mga social media account. At mag-subscribe nyo tayo sa aking YouTube channel. Hanggang dito na yan, guys. Paalam and God bless.